So ito nga pala mga ka-adventure yung ano, yung pamain namin. Ito, D I Y lang to mga ka-adventure. Kristalit kung tawagin namin. Tapos ito, pag naka-area na mga ka-adventure, ginagawa namin dito, gani-, ganito lang. Yan, ganyan lang. Hanggang sa hanggang sa dawihin ng isda o kainin. Yan, ganyan, ganyan lang. Ayan, kagaya nito. Oh. May huli na oh. Dalawa. Ito mga ka-adventure oh, isa. Ito naman yung isa. <laughs> Oo. Diba mga ka-adventure? Mabisang pamain to mga ka-adventure. Ayun oh, lagidlid. O matambaka. Ito yung mahiwaga nating lagayan. Di ba't urong ka doon? Urong! Ayan mga ka-adventure oh. Isa. Ito naman yung pangalawa. Ang ganda ng sabit so. Ayan mga ka-adventure, oh, huli namin oh. Ayos. Ayan, hanap pa tayo. Ayusin ko lang to mga ka-adventure tong nylon dito kasi nagulo. Ito. Dahil dun sa pagpaikot-ikot ng isda. Yun lang. Alam na ina. Ay mga ka-adventure oh. Nakahuli tayo ng talakitok. <laughs> Hindi tayo makapamana dahil ano, malabo yung tubig. Eto, nangawil muna kami dito sa bangka. Ay huli namin oh. Talakitok.
Tsaka ito pa yung iba naming huli. Ayan o. Matambaka kung tawagin, lagidlid naman kung tawagin dito sa Mindoro. Ayos, pang ulam. Ikaw, ay gamala. Yan mga adventure, oh, nag-ano kami. Ang tawag namin dito sa gantong pangawil yung undak, undak-undak. Ayan mga adventure, ang pain yan, bali ang pain yan ano lang, yung kristalit. Ayan mga adventure, nakahuli na oh. Ayun oh. Lagidlid. Ayan mga adventure oh. Ayos. <clears throat> Ito pa yung iba naming huli kanina mga adventure. Ayan, pang-ulam ko yun na bukasan. Hindi pa tayo makapang ano, hindi pa tayo makapamana dahil ano, malabo yung tubig. Malabo yung dagat dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Kaya ito mga adventure, dito muna tayo sa ano, pangawil. Kasama ko pala yung utol ko. Yan. Huli pa tayo. Yan mga ka-adventure, oh, nakakaipon na kami ng ano, pang-ulam kinabukasan. Ito yung mga isdang masarap kilawin. Comment nyo mga ka-adventure kung anong tawag nito sa lugar nyo. Kasi dito sa amin sa Mindoro, ano, lagidlid ang tawag namin dito. Tapos ito naman yung talakitok. Ay, mga good size na yan mga ka-adventure. Ay mga ka-adventure, oh, nakahuli na naman yung kapatid ko. Ayun oh, another talakitok. Ayun. <laughs> Sarap niyan sinigang mga ka-adventure. Ayan.
Good size pa naman. Ayan mga ka-adventure. Talakitok. Ayan, huli pa tayo. Takpan ko lang mga ka-adventure, baka makatalon. Sayang. <laughs> Ayan. Ayos. Yan, takpan lang muna natin mga ka-adventure. Tapos dito natin lalagay yan. Ito mga ka-adventure, oh. May huli na naman tayo. Ay, yan, nalaglag. <laughs> Off mo ulit, chop. Ay, hindi makalobat. Yo, welcome back ulit mga ka-adventure. Yan, makangawil ulit ako ngayon. Kasi madaming ano ngayon, mga daming talakitok. Hindi lang kita dito sa camera. Ayun oh, dami. Try natin kung makakahuli tayo mga ka-adventure. Ibot. Ito mga ka-adventure, nakahuli na tayo. Ito. Bayang.
Ayos, naayos na tayo mga ka-adventure. Oh. Ito mga ka-adventure, oh. Talakitok. Kuha. Tik na mga kalpas, oh. Nipis na lang ng sabit eh. Mga ka-adventure. <laughs> Pangalawa nating huli. Talakitok. Yan, ka-adventure, oh. Pangalawa nating huli. Dalawa na. Lunok.
Uh, mga ka-adventure, oh. Nakasikpaw si Utol ng guno. Papain niya sa inilagay niya doon sa mas malaking kawil, baka merong mga merong malalaking isda dito. Gaya niya mga talakitok. Ang dami. Abang-abangan na lang natin mga ka-adventure. Ito mga ka-adventure, pangatlo nating huli oh. Hindi na natin na videohan. Ayan yung isa. Ayan mga ka-adventure oh. Pangalawa natin talakitok. <clears throat> Ayos. Matagal bago kumain. Yung mga ka-adventure, huli pa tayo. Ito mga ka-adventure, pang-apat nating huli. Bayang. Mga ka-adventure oh. Nakaipon na ulit tayo. Pangulam na mga ka-adventure. Huli pa tayo.
Ito mga ka-adventure, oh, panglimang huli natin. Talakitok ulit. Ayan, oh. Huli pa tayo.